Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa para po ngayong December twenty-eight. At sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers natin dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa December. Ayan, twelve pa rin po tayo. Ayan, twelve, twenty-eight sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin. I-simplify lang muna natin yung mga numero natin dito. Ayan, one plus two is three, two plus eight is ten, uh, two plus four is six. Ganun din po sa bandang gitna. three plus ten is thirteen. At ten plus six is sixteen. Ganun din po sa bandang baba. Uh, thirteen plus sixteen is twenty-nine. Ito po ang ating numero. Meron tayong twenty-nine. At yung kapares nating numero, dito naman po sa bandang gitna. Combine lang natin itong tatlong numero natin dito. three plus ten plus six is nineteen. Uh, ayan, nineteen. Yan po ang ating kapares na numero. Meron tayong nineteen. At pwedeng pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. nineteen, twenty-nine or twenty-nine, nineteen. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yan. At ayan, two digits din po sila, kaya simplify muna natin sila bago natin yan isumada. Ayan, unahin natin ang nineteen, one plus nine is ten. Ayan, two digits yung ten, kaya simplify muna natin yan, kaya magiging one plus zero is one. Ayan mga idol, at dito naman sa twenty-nine, two plus nine is eleven. two digits din po siya, kaya simplify din natin yung eleven, kaya magiging one plus one is two. At ito ang ating isusumada ngayon, one at saka two. At unahin po natin isumada ang one, kunin muna natin yung ten. Sumada G is one plus zero is one. At yung nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin dyan ang thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten at twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol. At dito naman sa two, kukunin muna natin yung eleven. Ayan. Sumada eleven, one plus one is two. At itong twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Pwede rin po dyan ang twenty, sumada twenty. two plus zero is two. At pwede rin ang um, thirty-eight. Ayan mga idol, sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayon pong December twenty-eight. Meron tayong one, G, nineteen, thirty-seven, twenty-eight, two, eleven, twenty-nine, twenty at thirty-eight. Ayan, ganun pa rin po, rumble lang natin. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga numero.
Uh, sa ating sample naman, kinuha natin dito ang twenty-eight. Ayan, urong natin ng konti. twenty-eight and eleven. twenty-eight, eleven. Then ten and twenty-nine. ten, twenty-nine. Uh, two and nineteen. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada ngayong December twenty-eight. Ayan, meron tayong twenty-eight onse, ten twenty-nine at two nineteen. Ayan, sa mga sample natin yan, kung nagustuhan niyo po sila, pwede pwede rin po natin matayaan. Pwede rin po tayong kumuha o magdagdag sa mga numero natin dito sa mga naka-encircle po dito sa taas. Yan, kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong December twenty-eight, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa ating pong lahat.